Welcome to my channel. Waraynon MixVlog.
Good morning everyone. Halika, samahan niyo ako sa pagtingin ng linggo kung ready, kung ready na nga ito harvest guys. Tingnan niyo oh. Hindi pa siya pwede harvest guys. Pero sa atin, masarap ito isawsaw sa bagoong. Ang sarap talaga nito. Pero hindi pa siya ready talaga oh. Marami dito. Masarap itong mangga na to eh. Para siyang Indian mango, parang ganon. At saka ito. Tingnan nyo guys oh. Ang dami talaga niya dito. Pati dito sa paligid. Kung makikita niyo. Yan, marami siya. Yan. Ayan guys. Makikita niyo oh. Ang sarap nito isawsaw sa ano, sa bagoong. Matamis pa kamo. Kahit na, kahit na nga siyang mali-mali ba lang, ang tamis pa rin. Talaga. Tingnan niyo. Tsaka ito. Masarap na ito pitasin para pang sawsaw sa bagoong guys. Madami-dami din. Ano isang puno ito? Ano? Apat na puno ito. Para siyang mukhang may hinog na nga. Pero ilal, eh, pabayaan ko lang muna hanggat talaga mahinog. Kasi pag uh, half ripe siya, masarap. Ayan na nga siya. Ah. Apat na puno ito eh. Apat na puno ito ng manggahan. Walang abono yan. Walang, wala yung sinasabi na fertilizer. Talaga para siyang organic. Guys. Dito naman tayo sa isang puno ng mangga. Ito oh, marami din dito guys. Pag talagang hinog at saka yung manibalang siya, ang sarap. Masarap siya iba, masarap po siya isawsaw sa bagoong. Sarap talaga nito guys. Oh, makikita niyo po. Oh, ayan na, nahulog tuloy. Yan, ready na siya kainin para pang sawsaw ng ano, ng bagoong.
Ayan. Ayan. Guys, nakikita niyo yung um, saging na ito. Kung tawagin sa atin yung cooking banana. Hanggang ngayon guys, hindi pa siya namumunga. Mga isang taon na, ito, na rin ito. Dalawang beses lang siya namunga. Hindi ko alam kung bakit. Itong saging ko. Ito guys, namunga lang siya ng siguro ko mga dalawang beses po. At saka ngayon wala pa rin siyang bunga. Hindi ko alam kung bakit, dahil siguro sa ulan din, bibihira umulan. O, ayan. Meron din ako ditong kalabasa. O, ayan po guys. Ang laki ng kalabasa. Mayroon din po ako tanim na tanglad kung tawagin sa atin. Sa probinsya namin, ang tawag nito ay tanglad. Masarap ito pag nagsabaw ka ng isda at saka kahit ano. Sige po guys, hanggang dito na lang po ang video ko.
Thank you for watching.